Walang dapat ipag-alala ang taumbayan. Ito ang naging pahayag ng Malacañang kaugnay ng mga ulat hinggil sa panawagan ng, sa militar na bawiin ang suporta sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Tiwala ang palasyo sa ipinahayag na katapatan ng A F P at P N P sa konstitusyon at sa umiiral na chain of command. Samantala, mariing tinutulan ng Malacañang ang panukalang constitutional change at snap elections. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
May ulat na ilang retiradong opisyal ng militar ang nananawagan sa hanay ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na bawiin ang kanilang suporta sa kasalukuyang administrasyon. Ayon sa mga ulat, iginiit ng mga retiradong opisyal na nawawala umano ang tiwala ng taong bayan sa pamahalaan dahil sa mga isyong kinakaharap nito, kabilang ang malawakang korupsyon, pag-abuso sa kapangyarihan at kapabayaan sa ilang mahalagang usapin ng bansa. Sa press briefing sa Malacañang nitong Martes, kinumpirma ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na matagal nang alam ng Pangulo ang tungkol sa mga grupong nagpapahayag ng ganitong intensyon, kahit bago pa man ang anibersaryo ng deklarasyon ng martial law noong Setyembre twenty-one. Gayunpaman, nilinaw ni Castro na nananatiling matatag ang suporta ng kasalukuyang pamunuan ng A F P sa pamahalaan. Kinilala rin niya ang mga pahayag nina A F P Chief General Romeo Brawner Junior at P N P Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior na patuloy silang magiging tapat sa konstitusyon at sa chain of command.
Matagal na po niya itong nalaman, kahit naman po before pa September twenty-one ay mayroong mga maliliit na grupo na nagsasuggest ng ganito. Pero uh, according nga po kay uh, General Brawner at General Nartas-, Nartatez, ay uh, mananatili po, mananatili po silang loyal sa konstitusyon at sa chain of command. So walang dapat pong ipag-alala ang taong bayan patungkol po dito.
Sa tanong naman kung nababahala ang Pangulo sa ganitong uri ng impormasyon, iginiit ni Castro na buo ang tiwala ng Pangulo sa kagalingan at katapatan ng mga miyembro ng Sandatahang Lakas at Kapulisan. Samantala, sa isyu kung maituturing na sedisyon o pagtataksil sa bayan ang ginawang panawagan ng mga nasabing grupo, sinabi ng Palasyo na kasalukuyan pa itong pinag-aaralan.
Ang uh, Pangulo po ay hindi po uh, sa ngayon na aayon o sumasang-ayon para sa isang constitutional change. Aaralin po kung ano po mismo ang naganap na dito para kung meron mo pong dapat na managot ay uh, siguro po dapat uh, makasuhan.
Noong Setyembre twenty-one, libo-libong katao ang nagprotesta sa Metro Manila at iba pang lugar, kasabay ng paggunita sa deklarasyon ng martial law. Tinuligsa nila ang mga umano'y anomalya sa mga flood control project at nanawagan ng pananagutan, kabilang na ang pagbibitiw sa pwesto ni Pangulong Marcos Junior Samantala, iginiit ng Malacañang na hindi sang-ayon si Pangulong Marcos Junior sa panawagang constitutional change at snap elections dahil naniniwala siyang hindi pa ito ang tamang panahon.
Ang uh, Pangulo po ay hindi po uh, sa ngayon na aayon o sumasang-ayon para sa isang constitutional change.
Marami pong paraan para po marisolba ang ganitong klaseng korupsyon. Marami na pong batas na maaaring gamitin kung susunod lamang ang mga public officials natin.
Dagdag pa ni Castro, ang kailangan ay hindi constitutional change, kundi change of attitude at change of heart ng mga opisyal ng gobyerno. Tugon naman niya sa panawagan ni Senator Alan Peter Cayetano para sa mass resignation at snap elections, isa umano itong wishful thinking.
Sila, but they have a role to play. It's not only a very important role to
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.